Matagumpay na naaresto ng mga personahe ng Lopez Jaena Municipal Police Station at PDEA Misamis Occidental ang limang drug suspect sa ikinasang drug buy-bust operation sa Purok 3 sa Barangay Western Poblacion, Misamis Occidental. Kinilala ni Police Colonel Dwight Monato, Provincial Director ng Misamis Occidental Police Provincial Office, ang mga naarestong suspek na sina alias Kuy, 27 anyos, freelancer, si alias Dudong, 35 anyos, may asawa, walang trabaho, at alias Tang, 33 anyos, may asawa, isang driver, at alias Chong, walang asawa at walang trabaho, alias Edgar, 39 anyos, may asawa, walang trabaho, at mga residente ng Poblasyon Lopez Jaena, Misamis Occidental. Nakumpiska sa naturang operasyon ang 13 pakete ng hinihinalang shabu na may standard drug price na umabot sa 68,800 pesos, dalawang cellphone, isang brown leather wallet, 1,000 peso bill na ginagamit bilang buy-bust money at iba pang mga drug paraphernalias. Nasa kustodiya na ng Lopez Jaena Municipal Police Station ang mga suspek at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002.
Sa mas pinalakas na kampanya ng Police Regional Office 10 laban sa illegal na droga, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta o gumagamit ng illegal na droga to report it immediately sa ating mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number. Even dito sa Police Regional Office 10, we are also entertaining those information, no, at ibibigay po natin sa ating kapulisan on the ground para po makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Ang pagkakahuli ng mga suspek ay bunga sa walang humpay na operasyon ng Misamis Occidental PNP kontra illegal na droga at iba't ibang uri ng kriminalidad upang masiguro ang kapayapaan at kaligtasan sa bawat mamamayan. Mula dito sa Hilagang Mindanao, ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Corporal Joel Subsuban, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.